As I speak before you today, I speak of the road we have traveled thus far.
Daghan ang nakuratan sa diyang personal nga gianunsyo ni Vice Presidente ug Education Secretary Sara Duterte nga mi-resign na siya isip Education Secretary ug Chairperson sa NTF-ELCAC. Sa iyang gihimong press conference didto sa buhatan sa DepEd bandang alas 3:20 karong hapon, Hunyo 19, gisaysay ni VP Sara.
Earlier today, June 19, 2024, I sought an audience with the President and tendered my resignation as the Secretary of Education effective July 19, 2024. I have given my 30-day notice to ensure the proper and orderly transition for the benefit of the next secretary.
Makita sa hulagway ni VP Sara ang determinasyon sa iyang mata ug ang kalig-on sa iyang baruganan.
Ang aking pagbibitiw ay hindi lulan ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino. Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahala sa kagawaran, patuloy pa rin nating itataguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa Pilipino. Hindi man ako ang tumatayong kalihim ng edukasyon, mananatili akong isang ina na nagmamatyag at titindig para sa kapakanan ng bawat guro at bawat mag-aaral sa Pilipinas. Para sa isang matatag na Pilipinas.
Sa iyang pamulong, gisaysay sa Vice Presidente nga sa sulod sa 2 ka tuig niyang pagpanerbisyo isip DepEd Secretary, iyang gihimo ang tanan nga iyang kayang itunol tungod kay giisip niyang pamilya ang tanang empleyado ug mga personay sa nahisgutang buhatan.
Salamat sa suporta, salamat sa pagiging matatag. The nation will forever be in your debts. Sa 2 taon nating pagsasama, ang kwentong nabuo natin ay kwento ng kapit-bisig na pagtaguyod sa adhikaing maitatag ang isang bansang makabata at batang makabansa. Ngunit anumang kwento, kahit gaano kaganda, ay sadyang nagtatapos rin.
Alas 2:19, gianunsyo sa palasyo nga gidawat na niini ang resignation letter nga gitunol ni VP Sara didto kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Ang pag-resign ni VP Sara nakapakurat sa iyang mga supporters ug mga dagkong politiko nga iyang kaalyado.
Gani, makita ang ilang mga reaksyon sa social media nga padayon silang nagpangutana nganong mi-resign ang ilang pinalangga nga vice presidente. Walay mihatag kanamo sa ilang mga opinyon ug panlantaw kay ang tanan namong gipangtawagan dili gusto nga maapil sa kainit sa palasyo batok sa mga tagasunod sa mga Duterte. Apan daghan kanila ang nag-ingon ang pag-resign ni VP Sara sa kabinete usa ka indikasyon nga duna nay mobarog alang sa mga dinaog-daog, alang sa oposisyon, aduna nay makigbatok sa mga hiwi nga hinimuan sa malupigong puwersa sa kasamtangang gobyerno. Edith Kaduay, News 9 Philippines. Stay safe!